What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Introduce yourself in a creative way. Ah, may pa-background music pa si ate ah. May payak-iyak pa. Ayos ah. Nasa SM ka pero malakas trip mo.
1, 2, 3, 4, 5. Hindi naman 6 liters yan eh. 5 liters lang.
Bonus nga eh. Kaya bonus. <laughs> Dagdag isa. Ah. Nanginaya ka magsamgyup pero may baon ka. Pinainit eh na. Huh? <laughs> Ano yun, bangus?
Sarap naman.
Oo, sabi mo magdasal muna.
Grabe naman si ate.
Magdasal, magdasal ka muna.
Oh, pray daw muna kasi.
Ah. Yun palang gusto ni ate.
Tama na ba yan?
Dasal muna bago kumain.
Tama na naman yan.
Bash ka na naman.
Galing magdasal. Tama nga naman.
Hindi na ikaw din nakatakot.
Sinabihan niya na lang sana. Oh no! Kailan ka pa nagdahan-dahan? Doon pa nahulog. Ah, lalaking sibuyas naman yan. Sana all. Ayaw, di ma. May pang-shield si nanay eh. Kontra. <laughs> Kala mo may laman eh, no? Pumunta ako kanina sa bahay ng manghula. Tapos kumatok ako. Sabi niya, sino yan? Kaya <laughs> umuwi na lang ako. <laughs> Hindi niya nahulaan kung sino yun.
Gagi, ang ganda.
Ng ano?
Ang ganda.
Ganda.
Buti hindi ito ninanakaw. Pakalat-kalat lang, ang ganda oh.
<laughs> Ganda naman ang ngiti ni ate.
Ang ganda nyo. Buti hindi ka ninanakaw, no?
Meron na po kasi nakanakaw sa akin eh.
Eh, ano pangalan?
Oh.
Fitz.
Yun ang gusto mo.
Si Master Pitts pala.
Grabe magnanakaw yun.
Nanakaw ng puso niya.
Magnanakaw nun?
Hindi kaya ikaw yung magnanakaw?
<laughs>
Hindi mo kinuha pera sa akin?
Ay, hindi ah. Ninakaw ko lang yung puso ko.
Oh.
Eh!
Sana all. Ninanakaw ang puso. Nako, positive. Uy! Ganda naman. Ganda ng resulta. Do you trust your partner?
Eh ate, 99% eh. Pagdating kay husband, 0.01%. Ah.
Sorry, sorry.
Mukhang marunong naman si ate.
Gusto ko marunong mag-Korean. Omsimnida. La. Sarang ako na lang sana pinili mo ne.
<laughs>
Ay, di ka na maganda.
Hala! Di! Sabi niya hindi ka naman daw maganda!
Uy.
Sabi ng bata.
Ba't kaya ganyan ang mga bata ngayon, ano? Yung mga ganyan talaga.
Hindi ka naman maganda, te. Sabi niya.
Sabi mo, oo.
Tumalsik yung ketchup sa lalaki na sa harap mo. Lagot. Ang tanong, paano mo ngayon sasabihin yan?
Dali, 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 dali. Kita lang, boss.
50, 50 lang daw.
Boss.
<laughs> Nagkala 1,000 pambayad. Uy, bakit naman? Pag basketball, basketball lang. Walang ganyanan.
Problems always!
Umuwi tuloy sila.
1, 2, 3.
Ay, sa dua talo. It's a prank. Masyadong nagtiwala si ate. Uy, pera. Saan na? Nasaan na? Nasaan? Uy, magic. Bigla nawala. <laughs> Kawawa naman si ate.
Ganito pala sa Batangas. Ay muusok, maraming tao, at amoy ipot.
Maraming ibon. Marites. Yay! <laughs>
Tama, napakatamis.
Tamis. Oh?
Matamis. Ay, mangga.
Hindi nga, ang tamis.
Mukhang matamis nga.
Nga, patikim nga.
Tikman mo.
Di man lang siya nakasima. Maasim pala.
Asim!
Ah.
Sabi mo matamis.
Nagalasum gaya.
Hello, hello. Maayong gabi ka na tong tanan, no? Palihog lang usa ta manayaw, mamutang kita og tawas.
Grabe naman niya. Maglagay daw muna ng tawas. Simula ng disco.
Nagagalit na siya. Nakakarami ka na daw. Dapat isa lang. Ang cute niya naman. Gulat si ate. May tumatay pala. Paano naman kasi kortina? Kortina lang yung pinto na siya.
Kapag niloloko ka, huwag mong iyakan.
Anong gawin?
Palitan mo agad.
Grabe naman.
Tapos, yung ipalit mo, kaibigan niya.
Ah. Boom! Sabog.
Psst, gwapo. Lair, God. Dali ba? Dali sa ba? Dali ba? Dili ikaw. Assuming.
Assuming. Kuya ba tuloy eh?
Ano yan, babae?
Lalaki po, ito po babae.
May bakla.
Meron po.
Saan yung bakla? Saan yung bakla?
Ito po babae po.
Ah, buhay pa.
Tumboy, meron.
Wala pa sir, ako pa lang.
Siya pala daw tumboy.
Kaya nga ni ako nag-heart sa mga my day mo. Kay gusto ka nga ng taong ini.
Ah.
Gusto ka nga. Kay panay heart nga ako sa my day mo.
Kinsa mo na, murag kailaw. Wala, Oscar! <laughs> Tagti kasada.
Nakayapak na customer sinitanong.
Relaxing kay tanan. Sumo na Padagat ug pabukid, pakanal na sa tao.
Suotin mo lang daw, sir.
Awa na, Oscar.
Ah, di niya sinuot yung sandal.
Under hi!
Marespeto si kuya. Baka madumi yung <laughs> tsinelas niya. Curious sila yun. <laughs> Kikit naman. Yung isa, purman. <laughs> Time din na. Nananalangin. Mga kasama ni ate.
Ano na kaya pwede kong gawin sa buhay ko? Mag-asawa na kaya ako?
30 ka na.
Ay, hindi. Parang gusto ko ng Jollibee. Kasi baka peach mango at saka Chicken Joy.
Nasa Jollibee pa rin ang trip niya.